Posibleng lumipat sa Korean Basketball League si Magnolia Hotshots forward William Navarro, matapos mapabalitang nasa advanced talks na siya sa Busan K C C Egis. Si William Navarro ng Magnolia ay nakikipag-usap sa Busan K C C Egis ng K B L. Malapit na nga ba magtungo sa Korean Basketball League, o K B L si Magnolia Hotshots forward na si William Navarro? Ayon sa blogger ng South Korea, kasalukuyang nasa advanced discussion si Navarro sa Busan K C C Egis, para sa Asian Quota Player slot. Ang manlalaro sa Philippine P B A forward position ay nasa advanced talks with K C C Egis Club, isinulat ng blogger sa Korea, habang nagpo-post ng na-edit na larawan ni Navarro sa isang Busan jersey. Ang six foot six na si Navarro ay orihinal na nakatakdang sumali sa Seoul Samsung Thunders noong two thousand twenty-two, ngunit sa halip ay kinakailangan na umangkop sa Northport Batang Pier, na nag-draft sa kanya sa P B A Season forty-six draft noong two thousand twenty-one. Kamakailan ay na-trade siya mula Northport hanggang Magnolia, para palakasin ang P B A Philippine Cup title bid ng Hotshots. Gayunpaman, kinapos ang Hotshots, natalo sa T N T Tropang five G sa quarterfinals, sa kabila ng pagkakaroon ng twice to beat na kalamangan. Magtatapos ngayong Hulyo ang kontrata ni Navarro sa P B A. Mukhang hindi siya mapipigilan ng Magnolia, dahil sa kanyang pagganap noong quarterfinals sa P B A. Si Will Navarro ay na-trade mula sa Northport, bago ang All-All Filipino Cup Playoffs. Pangtatlo ang Magnolia sa standings, at may twice to beat advantage, pero tinalo ng number six na Tropang five G ng dalawang beses. Good trade pa din itong Will Navarro, kasi bata pa ta at twenty-four years old lang, at lalakas pa ta in future. Naging mali lang talaga is yung timing ng trade, dahil maganda ang run ng Magnolia, with Calvin Abueva dahil sa trade na disrupt yung momentum, rhythm at flow ng Magnolia. But still good catch pa din itong si Navarro, major adjustment lang talaga dahil wala pang chemistry sa co-players, at di magamit ng tama ni Coach Chito. Dati din itong target makuha ng S M B, kaya guro minadali ng Magnolia makuha kesa makuha pa ng S M B. Pero mukhang mawawala din sa Magnolia, at papuntang Korean Basketball League.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.